Ready, go!
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay, magandang araw po ulit sa inyo mga kapatid natin na mahilig sa barya, katulad ko. Kung ano man ang inyong uh, ginagawa diyan, uh, payagan ninyo ako nga makiraan po at uh, talakayin ko lang ang uh, pira na big coins na nandito sa inyong harapan. five piso Ferdinand Marcos. Pero bago tayo magpatuloy, hayaan nyo muna na pasalamatan natin ang Diyos na Ama sa kanyang walang sawang patnubay sa bawat sa isa sa atin. Thank you Lord sa lahat nating mga gawain araw-araw. Andyan siya, pinoproteksyonan tayo sa lahat ng oras. So, thank you din. Thank you din sa mga subscriber at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I invite ko po kayo na mag-subscribe sa channel na ito. Baryador, marami pa tayong mga barya na ipalabas natin sa ating mga video na kailangan ko sa aking koleksyon na akin pa yung kolektahin. So baka po mayroon sila at mayroon kayo na barya na akin pong uh, kinukolekta mula sa sirkulasyon. Ang pira na kinukolekta po ay ang five piso Ferdinand Marcos. So panoorin mula umpisa, tapusin nyo hanggang dulo, mali, uh, maiksi lang naman ang ating pong uh, video. So direct to the point po tayo. Okay po, para makilala natin lubos ng ating barya, kilala mula sa kanyang pictures. So, issuer, yeah, Philippines. Yan po ang barya natin. Year nineteen seventy-five nineteen eighty-two, seven years ito sa ating uh, sirkulasyon. Composition is nickel one hundred percent. Yan po, one hundred percent nickel. Weight is twenty-two grams. So, mabigat itong barya natin kasi malaki. Diameter is uh, thirty-six point five millimeters. So, yan po ang atin pong uh, barya. Thickness two point six millimeters. Shape is round. Bilog po yung uh, barya natin. So, punta tayo sa kanyang obverse. Ang kanyang obverse ay Ito po ang kanyang obverse. Napakaganda pa yung barya natin. Napakakislap ka. Coat of Arms of the Philippines. Reverse niya is uh, late facing bust of uh, Ferdinand Marcos na may lettering na Bagong Lipunan. Yan po, Bagong Lipunan, implement September twenty-one, nineteen seventy-two. So, H niya is plain. Yan po yung H ng atin pong barya. Means ito ng uh, Munich, German, Sheriff, Mint at Canada. So, doon pala talaga to minimint. Malayo pala. P S P, Mint in Quezon City. Ito yung tinatawag na F M Franklin Mint in Wawa, Pennsylvania, United States. So, mayroon din tayo sa B S P, mayroon din tayo sa Franklin Mint sa Wawa, Pennsylvania, United States. Excuse me. So yun po ang pagkakilanlan ng ating pong barya, nineteen seventy-five to nineteen eighty-two. Ang binili ko po dito ay mula nineteen seventy-six, nineteen seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two. Kasi ang nasa aking collection is nineteen seventy-five lang. So yun po ang hinahanap ko, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two. Yung wala po sa akin pong koleksyon. At yan ay aking kasalukuyan kong hinahanap at tinaratarget o hinahunting sa sirkulasyon natin. So kung mayroon kayo niyan, comments kayo with photo back to back sa inyong uh, barya, eh, comment section para ma-analyze ko ang inyong barya kung magkano dapat i-presyo depende sa kanyang kondisyon. Kung ang kondisyon niya is good na lang, very good, extra fine, fine, or uncirculated, doon po magdepende ang kanyang presyo. Presyohan niyo na rin para ma madali tayong magkasundo. So akin po nga kinukolekta, don't forget subscribe yung Baryador and share to our friends. Baka mayroon po sila sa mga barya na atin pong hinahanap. So yun po mga baryador, pag uh, mataas ang bilihan nito sa numista at sa ibig. Kaya mga kabaryador, maganda po ito sa koleksyon dahil walang araw pa po ay tataas to, balang araw ang presyuhan nito at sa ating pong uh, sirkulasyon. So napakaganda ito ipunin at i-preserve para pagdating ng panahon, tataas ang presyo nito. So mayroon ka na ipon. Okay po. <coughs> Sorry po. Yan po ang details ng uh, pera natin. five piso Ferdinand Edralin Marcos. So good luck po sa mga may hawak nito. God bless you all. Bye-bye.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, really.
Me with intent. It is not easy. Please me.